Kung magkumpisal ay huwag sa tao na may kasalanan at Panginoong Diyos ka magkumpisal.
Sa nagkakamali din.
Ikumpisal mo ang lahat ng iyong kasalanan sa Diyos sa ating kapwa-tao e parehas tayong makasalanan bilang mga tao.
Bakit tayo magkukumpisal sa pari?
A good way po mag-direct po tayo sa ating Diyos.
Mali nga ba ang ikumpisal sa pari ang ating mga kasalanan dahil tao lang naman sila tulad natin? Punto por puntong sagot, wala pong mali o masama sa pagkumpisal natin sa mga kaparian ng ating mga kasalanang nagawa. Alam niyo po kung anong masama? Yun ang hindi po natin mahingan ng kapatawaran ang ating mga kasalanang nagawa. Sinasabi nga ng ating Panginoong Hesus na ang Diyos ang makakapagpuksa ng katawan at kaluluwa sa impyerno. Kaya kung tayo man ay nagkasala ng mortal na kasalanan, agad magpunta sa pari upang mapatawad ang ating kasalanan, sapagkat sila ang binigyan ng Diyos ng kapangyarihan na magpatawad ng kasalanan. Ayan, isa na naman pag-aaral sa ating pananampalataya ang ating gagawin sa pagkakataong ito, mga kapatid. Samahan niyo po ako sa buong detalye ng paksang ito.
Hi there, this is Richard Curious Catholic.
Now, madalas na argumento ito ng mga kapatid natin sa ibayong pananampalataya na bakit sa pari ka magko-confess ng kasalanan na tao din naman sila, pareho natin.
Ito ay dinidistribute ng simbahan through the sacraments. Sabi po ng Catechism of the Catholic Church number 1123, the purpose of the sacraments are three. First, it sanctifies men, it builds up the body of Christ, and it gives worship to God. So these are the reasons why we have the sacraments. One of the seven sacraments is the sacrament of confession. This is a sacrament wherein we receive the forgiveness of God and God's mercy.
Tandaan po natin mga kapatid na ang banal na kasulatan ay maliwanag na nagsasabi ng ganito. Ang bawat pinakapunong pari ay pinili mula sa mga tao at inilagay sa ganoong tungkulin upang maglingkod sa Diyos para sa mga tao. Siya ang nag-aalay ng mga kaloob at mga handog para mapatawad ang mga kasalanan. Nadarama niya ang kahinaan ng mga mangmang at ng mga naliligaw ng landas pagkat siya ay mahina rin tulad nila. At dahil sa kanyang kahinaan, kinakailangan siya ay mag-alay ng handog hindi lamang para sa kasalanan ng iba, kundi para rin sa kanyang mga kasalanan. Ganito po yan mga kapatid, nabasa natin na ang bawat pinakamataas na pari ay pinili mula sa mga tao. Alam mismo ng Diyos na ang tao ay mahina rin. Atin na rin nabasa na ang tungkulin ng pari ay mag-alay ng handog sa ikapapatawad ng kasalanan. At ating nabasa na nadarama niya ang kahinaan ng mga mangmang at ng mga naliligaw ng landas sapagkat siya ay mahina rin tulad nila. At dahil tao rin ang ating mga kaparian, sila man mismo ay nag-alay ng handog para sa kanilang sariling kasalanan. Kaya hindi po questionable na ang mga pari ay mga tao ring nakakagawa ng kasalanan. Dahil ito'y maliwanag na sinasabi rin ng Biblia. Malamang ito po magiging tugon nila at sasabihin dapat direct to God talaga ang paghingi ng tawad ng kasalanan. Dahil daw si Jesus naman ang daan, katotohanan at buhay.
Alam niyo po mga kapatid, pwede naman po tayong mag-direct to God, pero hindi po lahat ng kasalanan ay maaari nating ma-direct to God. Sapagkat mayroon po tayong dalawang uri ng aktwal na kasalanan. Ito ang ikamamatay o mortal sin at ang hindi ikamamatay or venial sin, na mababasa po natin sa 1 John chapter 5 verse 16. Kahit tao lamang ang mga pari ay malinaw naman po na sila ay pinili upang mabigyan ng otoridad na mapatawad ang kasalanan ng lalapit sa kanila at maghingi ng kapatawaran. Alalahanin natin si Job, isang tao na ginamit ng Diyos upang mapatawad ang kasalanan ng kanyang mga kaibigan. Na kung tutusin, pwede namang direct to God na mapatawad ang kasalanan ng kaibigan ni Job. Pero ang tanong, bakit hindi pinatawad ang kasalanan ng kaibigan ni Job bagkus sinabi pa ng Diyos na mapapatawad lamang sila sa pamamagitan ni Job? Basahin po natin ang kaganapan na ito. Pagkasabi nito kay Job, si Eliphaz na Temaneo naman ang hinarap ni Yahweh. Sinabi niya, matindi ang galit ko sa iyo at sa dalawa mong kaibigan sapagkat hindi ninyo sinabi ang katotohanan tungkol sa akin tulad ng ginawa ni Job. Kaya ngayon, kumuha kayo ng 7 toro at 7 tupa. Dalhin ninyo ito kay Job at sunugin bilang handog. Ipapanalangin kayo ni Job. Siya lamang ang pakikinggan ko para hindi na kayo pagbayarin sa inyong kahangalan dahil sa hindi ninyo paglalahad ng buong katotohanan tulad ng ginagawa niya. Ganoon nga ang ginawa ni Eliphaz na Temaneo, Bildad na Suhita at Zophar na Naamita. At ang panalangin ni Job ay dininig ni Yahweh. You see? Malinaw po ito na patunay na may ginagamit ang Diyos na tao para sa pagpapatawad ng kasalanan ng tao din. Now, saan mabasa sa Biblia na ang tao nagkasala at lumapit sa pari para mapatawad sa kanyang kasalanan? Meron po. Basahin po natin ang talatang ito. Dali-daling pinatawag ng Faraon sina Moises at Aaron. Sinabi niya, nagkasala ako kay Yahweh na inyong Diyos, gayon din sa inyo. Patawarin ninyo ako at ipinapakiusap kong ipanalangin ninyo ako kay Yahweh na alisin na sa akin ang nakamamatay na parusang ito. Iniwan ni Moises ang Faraon at siya'y nanalangin. Binago naman ni Yahweh ang takbo ng hangin. Ayan, ang Faraon ay lumapit sa kay Moises para sa paghingi ng kapatawaran para sa Diyos. At si Moises naman ay nanalangin para sa Diyos na patawarin na ang Faraon. Now, si Moises ba at si Aaron ay isang pari? Mababasa po natin sa Salmo that Moses and Aaron among his priests. Pari pala ng Diyos si Moises na siyang nilapitan ni Faraon upang mapatawad ang kanyang mga kasalanan. Malinaw po mga kapatid, nabasa po natin sa Biblia na mayroon palang tao na nagkasala sa Diyos at nag-confess sa pari. Ito naman po ay dininig ng Diyos. Bakit kaya kailangan nating magkumpisal ng ating mga kasalanan sa pari? Hindi ba pwedeng direct to God na lang ang paghingi ng kapatawaran ng kasalanan? Ito pong madalas na argumento din ng mga kapatid natin sa ibayong pananampalataya dahil ang Diyos lamang daw ang makakapagpatawad ng kasalanan at ginagamit pa nila ang Mark chapter 2 verse 7 upang mapatunayan ito. Kung ating pag-aaralang mabuti ang ginamit na talata ng ibang sekta ng pananampalataya, sino po ba ang nagsasalita sa talatang ito? Ang argumentong ginagamit sa atin ay hindi naman yan argumento ng ating Panginoong Hesus o maging ng mga apostoles, kundi yan po ay argumento ng hindi naniniwala kay Kristo. Klaruhin natin ito mga kapatid. Totoo naman na Diyos lamang ang makakapagpatawad ng kasalanan. Pero ang Diyos Anak na nag-aalis ng kasalanan sa mundo ay ang ating Panginoong Hesus. Siya mismo ang nagbigay ng otoridad na maliban sa kanya, mapapatawad ang kasalanan at ito'y ibinigay niya sa kanyang mga apostoles. Malamang ito pong magiging tanong nila, sa apostoles yon ibinigay, hindi sa mga pari ng Katoliko. Hindi nga ba sa mga paring Katoliko ibinigay ang otoridad sa pagpapatawad ng kasalanan? Tandaan po natin na ang Diyos ay walang tinatanggi. Kung ibinigay itong otoridad sa mga apostoles, malinaw na ibinigay din ito sa mga kaparian sapagkat ang Diyos ay walang tinatanggi. Kahit nung hindi pa naibigay ang otoridad na ito sa lahat ng mga apostoles, naibigay na niya ito sa kay San Pedro na pinili niya upang sa pamamagitan niya ay itatatag ang iglesia. At sino po si San Pedro? Siya po ang unang Santo Papa ng Iglesia Katolika. Tandaan po natin, si San Pedro ay isa ring pari ng Diyos. Kaya nga po ito ang kanyang panawagan sa kanyang unang sulat. Come as a living stone and let yourselves be used in building the spiritual temple where you will serve as holy priest. So malinaw po na ang otoridad sa pagpapatawad ng mga kasalanan ay ibinigay sa kay San Pedro at ito nga ay ibinigay din sa mga pari ng Iglesia Katolika. Ugaliin po natin mapanatili ang ating sarili sa grasya ng Diyos sa pamamagitan po ng pag-confess ng ating nagawang kasalanan, mortal man o venial sin. At sa mga kapatid po natin na nagbibigay ng kanilang suporta, maraming maraming salamat. Sa inyo na nag-send ng stars, maraming maraming salamat po. Magagamit po natin ito sa pagpapalago ng ating munting page at of course sa mga pinaplano pa po nating mga corporal works of mercy na pwede po nating mapagbahagian ito. Sa Diyos po ang lahat ng papuri, magpakailanman. Pro Deo et Ecclesia.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ciao mga minamahal na mga kapatid sa buong panig ng mundo, lalo sa mga kapatid natin sa Pilipinas at mga kapwa OFW sa buong mundo. Ito yung abang lingkod, Brother Teodoro Sumagaysay. Nandito po ako sa bansa pong Italia, sa Archdiocese of Archirupita. Ito po yung mga lugar ng St. Nilo, sa San Bartolome, Venerable Madre Isabella de Roses. No? So ninyahan ko po mga hindi pa yung mga viewers, no, tagapatangkilik natin na subaybayan po natin, suportahan po natin, ipagdasal po natin ang Mr. Curious Catholic. At sa mga subscribers na po, tuloy-tuloy po tayo mag-like, mag-comment at mag-share lagi upang makibahagi po tayo sa misyon natin bilang isang pari, hari at propeta ayon sa ating Catechism 897 at matugunan po natin ang panawagan ng ating pong Catechism Catholic Church 1721, to gain the happiness of heaven, we must know, love, and serve God. So see you there mga kapatid sa Mr. Curious Catholic. Bye-bye. God bless. See you in heaven.
Good day everyone. Please support the page of Mr. Curious dahil marami kayong matutuhan. Okay, God bless.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.